Dito sa lugar namin guys, tahimik na tahimik na. Gabi na kasi. nine twenty-six na ng gabi guys. Tahimik na ang lugar namin dito. Dito po sa Barangay Dayao, Roxas City, Capiz. Wala nang katao-tao guys. Tahimik ng lugar namin dito. Actually guys, dito, dito sa Roxas City, Capiz, Barangay Dayao, Roxas City. Malapit kami guys dito sa eskwelahan. Yan, eskwelahan yan oh. Yan, National High School. Dun, Don Inocencio E. de Rosario Memorial National High School. Tahimik na guys. Tahimik na gabi. Walang katao-tao. Yan guys oh. Yung dalawang bahay oh. Yun, abandonado na guys yung isang bahay at saka yun oh. Ang isa wala na bubong ang isa. Yun, may abandonadong bahay dito sa amin, kalapit namin. Pasukin ko nga. Ah, wag na, baka may aswang. Baka may aswang guys. Tahimik na tahimik na ang gabi. Walang katao-tao. Actually guys, eskwelahan ito, malapit kami sa bahay ko dito sa eskwelahan eh. Pero pag, pag may klase na sa araw, yun, grabe ang, ang ingay-ingay pag may klase. Pero ngayon gabi wala na, wala nang katao-tao. Tahimik na tahimik na yung gabi. Ako ang pero guys, wala ditong aswang guys ha. Wala ditong aswang sa, sa Roxas, Capiz.
Tahimik na tahimik na guys, oh. Yun. Nakapark na sasakyan. Tahimik na tahimik na yung gabi guys. Walang katao-tao. Yun guys, oh. Hanggang dito na lang po guys. Salamat po sa inyo.